Wait, guys, eto na. Yung isa sa mga pinaka-notable sa inyo, eh gumagamit kayo ng sign language sa mga dance step nyo bilang P-pop group. Turuan nyo na nga kami ng ibang in-incorporate. Si J C, tama ba? Di ba ikaw yung gumagawa nun?
Opo.
Sa mga kanta na, ano, no, na talagang naisipan mo, teka lang, parang mas kailangan mas maging inclusive. Ano mga sign language yun?
Um, yung ito pong, ibig sabihin po na ito po, I like you po.
Ay.
Sa kanta po namin.
Helpful yan. Helpful yan.
I like you.
I like you.
I like you. Tapos po sa ano naman po namin, sa isa po naming song, sa Copy Cake po is this po. Ibig sabihin po niya is sweet.
Oh. Ang ganda ng mga meanings.
Kaya, kanino nyo to sinasabi?
I like you, sweet.
Kanino nyo to sinasabi?
Sa mga fans po
Yes.
Yes, akala ko. Walang particular person.
Paano mo natutunan yun?
Wala. Fans are fans.
Alam mo, minsan kapag natutorpe ka, no? Ano kaya gumanong-ganong ka na lang? Hulaan mo na lang kung ano to.
<laughs>
<laughs> So may nakakaintindi pala, no? Chiqui, Kuya Jovie, Ate Mase, may tanong pa ba kayo sa AJAA?
Oo, teka lang ah.
Sample
Bago magpasample, paano mo natutunan yung mga sign language?
Oo.
Ba't alam mo yun?
Sa church po namin po, nung medyo...
Ah.
O, pogi points ulit, di ba?
Tuturo po.
Oo nga.
Search goer.
Oo.
Galing.
Okay.
Sample, sample daw.
Oo.
Sample. In, oh, in three, two, one, go.
Uy, sample na AJAA!
Like for example po, um, ano po ba po, ano po example?
Sam-
<laughs>
<laughs> Ng kanta nyo.
sample ng kanta. Oo, okay.
Ah,
One.
Take two, take two.
torpe.
Three, two, one, go.
Alam niyo naman, pag mga millennial, tsaka ano, di ba, boomer, talagang gusto natin ng mga pasample lagi. Yan ang mga patok na patok sa amin.
Oh.
<laughs>
<laughs>
One, two, three, go.
Di matorpe, sana di matorpe. Di matorpe, sana di matorpe. Di matorpe, sana di matorpe. Di matorpe, sana di matorpe.
Ay, galing.
Sana di matorpe.
Gusto ko yung ano, di ba, hindi, ang galing nila, sobrang in sync sila, di ba?
Ang galing.
Sobra.
Imagine mo, impromptu yung pagka, mga request na ibinibigay natin sa AJAA, pero sabay na sabay sila.
Oo.